Boss!
Boss!
Ikaw may-ari ng bahay na to?
Oh, boss, bakit?
Ha?
Bakit?
Ikaw may-ari ng bahay na to?
Oh, boss, bakit?
Tignan mo to, oh. Tignan mo. Tignan mo.
Oh. Oh.
Ano nakikita mo?
ML yan ah.
Lag, oh. Lag. Iikot sa gitna. Makikita mo yung gumagano'n gano'n.
Oo nga.
Pinatay mo yung wifi niya.
Birthday ko eh. Nagkakantahan kami dito.
Birthday niyo pala eh. Eh, bakit hindi mo ako inimbita? Pasok mo, buksan mo itong pinto.
Ha?
Buksan mo, bubuksan kita.
Ah, manggugulo ka lang eh. Huwag na. Uy!
Madali lang pala eh. Ako na.
Ano ba yan? Hindi ka naman imbitado dito eh.
Salamat ka, birthday mo.
Oh. Salam mo yan.
Tropa na tayo ah. Add mo ako sa FB. Ano ulam? Tara.
Ah, ba yan?
Tara, pumasok sa bahay mo.
Ha? Bahay ko to eh.
Kaya nga, pumasok sa bahay mo. Sino to?
Wala, bisita.
Nagbibisita. Harap mo! Nagbibisita ka ng ganyan, ako hindi mo iniimbita. Halika dito.
<laughs>
Happy birthday! Ano ulam?
Wala na, ubos na eh.
Kanin?
Ayan, humba.
Papapasok-pasukin mo ako, wala nang handa.
Hindi ka nga invited eh.
Ano lang yung rep? Pinapainit mo ulo ko.
Na,
Ba't di malamig tong beer?
kakalagay lang eh.
Ayusin mo ah. Lagay mo to sa freezer ah. Buksan mo yung wifi nyo, mag-wifi ako sa taas. Tapos, palamigin mo yung beer, inom ako ah.
Sige, sige, sige.
Okay na.
Bakit ka na doon?
Bati na tayo ha. Add mo ako sa Mobile Legends.
Sige na. Bahala ka dyan.
Galit ka. Mukhang nakasimangot ka eh.
Hindi naman ako galit.
Baka... Hmm? Boss, dahil tropa na tayo, quiz na tawag ko sa'yo ha.
Ah, sure.
Quiz!
Ah.
Ganda ng mga gamit-gamit niyo dito sa bahay ha.
Hmm.
May lion pa kayo dito.
Ha?
Lion.
Lion, parang dragon yan eh. Sige na nga.
Huwag ka na, huwag mo na ako itama, baka masaktan kita. Halika dito sa kabila.
<laughs>
Dito naman may tiger.
Hmm.
Tapos dolphin.
Hmm.
Manok.
Hmm.
Aso.
Hmm.
Animal lover ka?
Medyo.
Kaya pala mayroong hayop na imbitado.
Ikaw, boss, hayop ka din.
Hindi.
Ay, quiz pala. Tropa nga pala tayo.
No. Uys.
Ganda din talaga sa bahay niyo.
Siyempre.
Bali ano, wala akong pagkain, di ba? Nagpapalamig pa naman ng beer. Bali, labas muna ako, quiz. Tapos tawagin mo na lang ako.
Oh. Ang gagawin mo dyan?
Saan?
Ashtray!
Ha? Wala!
Mahal yan!
Ay! Dumikit sa kamay ko. Hoy, saan papunta to?
Ah, tawag doon?
Ah, kwarto.
Kalimutan ko ang tawag doon. Settings.
Ayoko dun, mainit dun eh. Tara, punta tayo sa kwarto.
Ano gagawin natin doon?
Sumama ka, kwarto nyo to eh.
Bye.
May aircon ba dito?
Meron.
Baka mainit na ako ha.
Hindi. Ano ka ba?
Pwede kong pumasok dyan.
Pwede. Doon sa kabila.
Doon?
Ay.
Ayos dito ah.
Maganda dito.
5,000 per night dito, boss.
Diba? 5,000?
Oo.
Anong oras ka ba gumigising sa umaga?
7.
Ganda dito.
Eh, mga 5, wala na ako.
Ano yung bayad mo?
O ba yan? Bigwasan kita? Yahoo!
Ha?
Ay, may TV pa. Cameraman, ukuman. Ayos ah. Boss! Boss!
Oh.
Heavy duty ba to?
Oo.
Paano to, ano, kunyari gusto kong tanggalin kasi malamig eh.
Huwag ka tatanggalin.
Tatanggalin ko lang to.
Nanakawin mo lang eh.
Boss! Grabe ka naman sa akin, boss.
<laughs>
Ganyan ba tingin mo sa akin? Hindi na nga kita babayaran ng 5,000. Lumabas ka sa kwarto ko. Alis! Umalis kayong dalawa.
Kwarto ko to!
Umalis kayong dalawa. Alis!